Yan po yung ipiprint natin. Back and front print niya para sa twelve ounce na cup. Yung blade ay lumampas dyan, pero dapat i-adjust natin na uh, hanggang dito lang siya. Yan. Ayun, gagamitin natin ito para stop niya. Yan. Kasi pag nakaganyan, lalampas yung ganon. Pero pag ginanon natin, hanggang sasagad lang siya hanggang dyan. So, yun yung stopper. Na-iset na po natin yung tamang tapat nitong blade dun sa bumbunan ng uh, cup. Sentrong-sentro siya doon. Okay? Uh, pag uh, sumobra o bawas, dito ang adjustment. Forward, backward. Ito. Pag tumabingin ganyan, dito rin. Hindi rin maghihigpit. Pag masyadong mataas ito, pwedeng ibaba clockwise. Pagbabang ganon. Ito yung lock niya. Ito. Dito, merong bolt doon, no, sa ilalim. Pag ginanyan, pag tinaas, uh, aangat siya. Yun yung stopper niya. Para eksakto lang yung level niya. Mapipigilan niya. Pangalawa, ito, yung timing belt natin nakakabit dito sa frame. Yan. Yan. Pag babalik rin yan, lilipat kayo dito. Pabalik rin yung frame. Kasi dalawang image po yung gagamitin. Isang uh, pang, pangalawa, pangatlong set yan. Pero ito, pares ito. Magkapares ito. Front and back yung print na yan. Ganan. Napakadali po yung assembly nitong milk tea cup print natin. Ang adjustment din dito, halimbawa nakatabingi ito, nakayuko, ito. Bibita, uh, ilulusen ito at hanapin yung level, tapos higpitan. Uh, yung ano naman niya, kung na masyadong forward doon, pwede nating i-atras dito. Tapos kukunin na rin yung angle niya na right angle, ihahanap nyo lang dyan. Nandyan po yung adjustment. Simpleng ganun lang po. Ano pa ba? Uh, napaka, napasimple na po namin ito. Yung paglagay po ng screen, itong frame natin, nakakabit na lang dito. Dalawang bolt lang. Tapos nandito yung hawakan. Yan. Ganun lang, oh. Tapos makikita nyo, pag ginanon mo, tutulungan nung yung parang chain natin. Ito, itong linya natin na yan. Pag ginanon mo, iikutin niya itong cup. Hindi yung parang yung ito lang frame ang mag-iikot dito sa cup na ganun yung sa ibang benta na ganun. So, yan po ang advantage nitong ano natin. Napasimple po, napaganda, at napamura ng konti. Napamura. Parang bumaba kami ng presyo ng konti. Ito po yung reducer. Nagkano tayong basahan. Tapos kung nasan yung surface bago mag-print.
So, makondisyon siya. Habang pinapatuyo yan, timplahin natin yung ink. Yung ink, ito na. Pag masyadong malabnaw dahil bagong galing sa kan, sa lata, lagyan natin ng ano, reducer para makuha yung tamang viscosity. Lagi kong hinahabilin, ilagay sa ganito para makontrol yung pagpatak. Okay? Ito yung reducer ang ginamit natin pang kondisyon dun kanina. Yun din ang pangtimpla natin sa tamang lapot o viscosity. At yun na rin ang panlinis natin after makapag-imprenta. Okay, naiset na po namin itong mga squeegee. Medyo ano nga itong squeegee ko, luma na. Uh, hindi na siya matalas pang demo. Uh, lahat ng stocks ko nabili na, naisama sa mga uh, nabenta namin. So, lalagyan na natin ng dalawa lang itong cups na naiano ko na nandito. So maganda dito natin umpisang ilagay. Ayan. Okay, kunti lang for demonstration. Pero pag ano na, pag maramihan na, pwede nang damihan. Okay, kaya ganon, para ma-flood. O, di may laman na. Pwedeng lubagan yan pag uh, natigil. O, di may laman na. Makita nyo yung mga linya dyan dahil hindi maganda yung squeegee. Pero syempre yung ibibigay namin yung bago sa inyo po. Okay, so ganyan. Simple yung hila lang. Okay. Tapos ibalik para may laman ulit. Yan, nakaprint na. Ay. Masyadong malab malabnaw yung ano natin, yung timpla. Ganun pa man, ganun lang po tang pagprinta natin. O, yan. Ayan. O, i-adjust lang po yung pagkalagay dun sa ilalim pag eh, masyadong mababang ganyan. Pwede po nating i-adjust dito sa ilalim. Ayan. Ah, pag kanina, pagkalagay nito, dapat i-move pa ng pasulong ng ganon. So dito po yung adjustment ito. Konting adjust lang doon. So ganon po ang pag-print. Madali lang. Pag na-set na po, nakuha nyo na po yung tamang calibration, tuloy-tuloy na po yan. After pong makaprint, di maglilinis na po, ano? Ang gawin po natin, Sir Isko, dito po yung kukunin nating machine. O, pipiliin ko yung pinakamaganda. Yung panghuli, yung huling mag-o-order, ano. Pero pare-parehas po yan, walang problema. Okay, ito po is eight ounce. Ang order nyo is twelve, sixteen, at saka twenty-two ounces. Ito po yung ibibigay ko sa inyo. So, kompleto na po yung machine. Ang problema, ito, naubusan pala ako ng ganito. Kaya umorder na lang kayo ng ganito, four inches. Uh, blue wedge yung ganyan, tapos may tusok sa ganyan, no? Itong squeegee. four inches lang po. Sasama namin ito, bubutasan nyo ito para mailagay yung squeegee na bibilhin nyo, kasabay ng pagbili ng ink. So, babawasan natin ng two hundred yung balance ninyo. Okay, sir. Uh, kasabay po rin ng ink na bibilhin nyo ito. Dadagdag lang. Dapat meron, kasi naubusan ako. Sira na rin ito, may crack. May makita kang crack. So, yun lang. Naka-ready na. Gagawin ko na lang yung screen.